Tulad po ng madalas kong sabihin, sa pagkakataong ito, siguro kung naandyan pa yung mga supporters na si Quiboloy at naniniwala na walang kasalanan yung kanilang pinaniniwalaan na appointed son of God, siguro kung naandyan pa sila at totoo ngang sumusuporta pa sa taong ito na si Quiboloy, abay kayo na po ang pinakakawawang tao ngayon dahil patuloy kayong nagpapauto at nagmamaang-maangan. Marami na rin siyempre ang marami sa mga mambabatas ang pabor na dapat talagang harapin ni Digong at ni Quiboloy, siyempre, ang kanilang mga kinakaharap na reklamo, kanilang mga akusasyon or akusasyon sa kanila, at siyempre humarap sila sa investigation. Dahil ulit-ulitin ko rin na kriminalan talaga ang patago-tago. Yung ginagawa na itong dalawa, nababangag na sila, no? Yung tipong napapraning na kung ano-anong hallucination na ang nangyayari, kung ano-ano na ang naiisip na itong dalawang ito, lalo na po itong si Quiboloy, na kuno ay merong gustong magpapatay, gusto daw siyang i-eliminate, i-assassinate. Katulad rin ng sinabi ko na walang gustong ipapatay ka kaagad. <laughs> Ang ibig kong sabihin, pagdusahan mo muna ang iyong mga kasalanan. Napakaswerte mo naman at hindi mo pagdudusahan, hindi mo marirealize sa sarili mo at kahit papano sana ay magsisi ka sa mga ginawa mong kasalanan. Maraming kongresista ngayon ang nagpapahayag na kung talagang walang kasalanan nga rin etong si Quiboloy ay humarap na sa investigasyon. Walang dapat katakutan dahil akala ko ba wala kang takot kahit kanino? <laughs> Tapos ngayon takot ka, nagtatago, sinisigurado rin po ng PNP na poprotektahan ka naman. Kung yung sinasabi mo na yan na may kuno ay nagbabanta sa'yo kahit wala naman sa intelligence or wala namang impormasyon na natatanggap ang PNP sa ganitong alegasyon niyo po or sa ganitong paawa effect niyo po. Yun lang. Sabi nung isang mambabatas, nire-remind niya itong si Quiboloy na despite his self-imposed, yun nga daw, exalted status. Kasi sabi nga natin si Quiboloy, siya daw ay appointed son of God. Yan ang status niya, son of God. <laughs> At sino ang mga naniniwala? Balikan natin. Sina Jam Magno. Siyempre, andyan sina Sara Duterte na kuno ay lumabas ng sangkaterbang barel nung bisitahin or bumisita nga kay Quiboloy sa mansyon na ito sa Davao City. Naman natin kung yun ay may katotohanan, pero siyempre, malakas yung testigo. Andyan, Sara Duterte, sina Robin Padilla, sina Bato de la Rosa, nakikita niyo yung mga sumusuporta ngayon kay Quiboloy, sina Jam Magno, mantakin niyo, naniniwala talaga sila na appointed son of God at ang si Quiboloy. <laughs> Kawawa. May mga saltik, ano? May mga saltik talaga dahil kung ikaw ay matino, abay, iisipin mo ba naman Na tama yung kiniklaim na si Quiboloy. O di ba nakakatawa? O ayon, you are not above the law. Yan po ang pinagdidiinan ngayon ng maraming kongresista dito nga sa most wanted na ito ng FBI. Most wanted, maraming kaso. Lumabas na ang mga subpoena from the lower house and the Senate. At sigurado tayo na maaaresto itong si Quiboloy kung sakaling hindi niya siputin itong mga pagdinig na ito. Tignan natin ang tapang ng isang Quiboloy. Tignan natin kung kaya mong stop itong mga investigasyon na ito. Yun lang. Alam ba ng mga otoridad kung saan ka nagtatago? Natural, alam nila yan. Kaya nga malakas ang loob ng ilang senators at mga kongresista na kaya kanilang ipadampot kung hindi ka sumipot sa kanilang pagdinig. Good luck!